Yan mga katripping, kakatapos ko lang maligo mga katripping. So ayan, libreng kape nga ho ito mga katripping. Bali ito yun mga katripping, yung kape na yung galing sa in the forest nga mga katripping, sa bundok. Bali ito siya mga katripping, yan. Yan ho yung kape na yan mga katripping. Kakatapos ko lang <laughs> maligo mga katripping. So ayan, bali yan pa siya ko lang mga katripping. So ayan, kape tayo muna mga katripping. Bali ito po siya mga katripping, yung kape na yan mga katripping. Yung pinashow natin mga katripping yan.
Balikan ka na kita! Gulo mo ba?
Ang amoy niya mga katripping, ma-aroma ho talaga mga katripping. At saka, totally, masarap siya mga katripping, maamoy. Ang amoy niya mga katripping, oh. Okay, very good talaga siya mga katripping. Pait to talaga mga katripping, talagang anong lasa, kapeng-kape. <laughs> Parang gano'n ho mga katripping. So ayan mga katripping, bali mag-add ako ng tinapay, okay. Slice bread na nga ho mga katripping. So ayan, kape tayo mga katripping. Katapos ko lang maligo mga katripping. Bali yun yung pinashow ko lang mga katripping. Hindi ko lang maipashow mga katripping kung paano ang process mga katripping ng kape mga katripping. Pero yan ho siya mga katripping. Napaka-black niya mga katripping. Oh, so ayan, maaroma ho mga katripping. Yan siya, yum. Okay. Okay, okay siya mga katripping. So ayan, bali very good po siya mga katripping. Yan ang inaabangan ko lagi sa Paris mga katripping doon mga katripping. Okay mga katripping. So ayan.